A story of my life, ang gisugog suka nga naabot sa Amerika for today's video, day. Good morning, good morning everyone. No? Good morning, magkape ta. Nya gabii, guys, kay nakalimutan kong mag ano, oy, maglinis sa sink kasi nga sabi ko sa inyo, nagano ako, busy ako. Oo. Kaya hindi ako nakapaghugas last time. So ngayon, guys, kailangan siyang ay, kasi kagaya ng kape ko, hindi ko nahugasan. Sobrang busy kasi. Kaya yung mga nag-ano guys, hindi ko pa nabalikan. Balikan ko talaga kayo, guys. Tika muna ha. Give chance. <laughs> Give chance. Tapos kape tayo. After nito. Hindi ko muna ito hugasan. Ay, lahat. Ito lang muna pangkape kasi late na. Late na ako. Guys, magbaon tayo ng pansit today. <coughs> May lagayan pa kaya ako para sa pansit? Parang wala na. Ito na lang. Meron pa tayong bihon. Bihon pala ang tawag dito. Ay, ito nga. Ito, maliit. Sarap ng aking bihon. Yung pinauga na bihon ba, sobrang sarap. Ito guys, pwede na to. Ito lang lunch ko. Kagabi, ito lang din ang kinain ko kagabi. So, pero kailangan damihan mo ang kain kasi ito lang, wala kang kanin. Oh, alam mo naman tayo mga Pilipino, di ba? Ito, tama na to. Ito lang. Kulang na ang aking kape, kaya bumili ako ng bago. Oo. Ayaw ko kasi. Meron tayo dito ganito.
Coffee time.